Hello mga ka-super kasari! Good morning, good morning, good morning! Kain tayo ng apple. Para humaba ang ating buhay. Kakatapos ko lang mag-pack ng mga dito nakatambak ko. Ayun na. Ready for pick up na yung Kuya Rider. Wait lang. Mamaya, super nanay na naman tayo. Luto, sundo, hatid, ganun. So ngayon, for today's video muna, habang kumakain ako ng apple, sasagutin natin ang tanong ng aking ka-super MM. Nag-comment siya sa aking video kasi di ba nag-upload tayo itong ating pagiging isang onlineseller duties and responsibilities. Talaga naman, oo. Ang duties talaga dito sa akin, kulang na kulang yung oras ko pero nagiging darna tayo dito, di ba? Ngayon, ang tanong ni ka-super, "Madam, kumikita ka ba dyan? May kita ba dyan?" Sagot ko sa kanya, wala. Naglalaro lang talaga ako dito. <laughs> Papakapag. <laughs> Charot! So ito, negosyo tips tayo for today's video. Sa pag-umpisa ng negosyo, katulad nitong ating inumpisahan, bagong taon, dagdag negosyo pa more ngayong 2024. So ako bilang negosyante, no, pag ako nag-umpisa ng negosyo, hindi muna ako nagbibilang ng kita dyan. Kumbaga, hindi ko muna iniisip yung kita dyan. Ang ginagawa ko, tanim lang ako ng tanim, ng tanim, work, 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 work. Saka ko naiisipin yung kita. So, this time ngayon muna, nagtatanim-tanim-tanim muna ako. Hindi ko muna iniisip yung kita na yan. Pero ang alam ko naman, <laughs> siguro na doon naman ako, may kita naman ako dyan kahit piso, di ba? Kasi hindi naman tayo magpapakapagod kung wala tayong kitang piso. Kasi, kaya naitanong kasi nga nakikita niya, gumagamit tayo ng mga packaging tape, magamit tayo ng mga bubble wrap, plastic. So, iniisip niya, may kita pa ba dyan? Siyempre, ang mura nga lang ng sabon na binibenta natin. Itong reseller package natin na 10 pieces, 299 lang. O, diba? Ang mura lang. Tapos, 299, gumagamit pa tayo ng mga packaging tape, ng mga bubble wrap, plastic. O, diba? Ge-effort pa tayo. So, ang tanong, may kita ba dyan? So, syempre, may kita naman sa package na yon, kunti lang, no? But the more na may nag-order na marami, so sa konti na yon, dumadami at dumadami rin. So, dito naman sa ating mga ginagamit, di ba? Syempre, expenses din to, di ba? So, yan, syempre sa pag-umpisa sa negosyo talaga, magpo-provide ka talaga ng mga ganito, magpo-provide ka ng mga bubble wrap, magpo-provide ka ng mga kagamitan tulad nung bago kong bili na waybill printer. So, kailangan mo talaga maglabas ng pera. Kaya sa pag-umpisa rin sa pagnegosyo, kailangan talaga may pera ka, no? So, hindi tayo pwedeng may puhunan lang tayo dito sa sabon. So, paano naman yung iba nating expenses? So, ngayon, hindi muna ako nagbibilang ng kita kasi palabas pa lang tayo ngayon eh. Nag-work-work pa lang tayo, parang tatanim-tanim tayo, ano tayo ng mga kagamitan. So sooner or later, makikita na rin naman natin yung kita na yan. So ngayon, ang ginagawa ko, naghahanap ako ng mga supplier kung saan ako makamura makabili ng mga packaging tape para naman makasave din tayo, murang bubble wrap, murang plastic. Tapos, ang ginawa ko pa, ang supplier ko ng Rosmar, taga Antipolo. So, nag-order ako sa kanya sa Shopee. Siyempre, may shipping fee yun. So, ang ginawa ko, naghanap ako dito sa Bacoor, dito sa akin, na kung mayroong distributor na legit ng Rosmar, na provincial distributor, regional distributor, doon na lang ako kukonek para mas mabilis ma-pick up, mas mabilis ma-deliver sa akin, wala na akong iisiping shipping fee. Kasi ang shipping fee, syempre, eh, doon din yan, expenses din yan. Oo. So ngayon, dahil busy ako, mag-isa lang ako dito, hindi ko na yan nasusulat, but it's all in my mind. Oo, ganun tayo. Ganun ako. Habang nagpapak ako, iniisip ko kung magkano ba yung kita ko dito sa isa, magkano. Sa sabon, sabihin ko sa inyo, konti lang ang tubo ko dyan kasi nga napakamura lang ng ating sabon na Rosmar. Oo, kaya ang may nag-order man dyan, 3 piraso, 5 piraso, huwag kayong mag-expect na may free time may bibigay kasi nga, unti lang yung tubo dito, gumagamit pa tayo ng mga bubble wrap, packaging tape, at saka plastic, di ba? Pero dito sa aking macchiato, kaya nga dinadagdagan natin yung ating mga paninda sa Shopee kasi para naman kahit papaano, kunti ang tubo dito sa isang produkto, mag-add ka ng ibang produkto na medyo may tubo. So dito sa mga kape macchiato na ito na Luxeslim, kahit papaano may kita ako dito. No? So iniisip ko na lang, okay, konti ang tubo ko dito sa isang produkto na to, babawi ako dito at dadagdagan ko pa yung mga paninda ko para kahit papano ma-cover up naman yung mga expenses na ginagamit natin gaya ng plastic, mga packaging tape, kung ano pa dyan, at makapagbigay tayo ng freebies sa ating mga ka-super kasari. Opo, so yung iba, kung walang natatanggap na freebies, pagpasensyahan nyo muna ako. Pero I see to it naman, pag 500 above yung order, nilalagyan ko ng freebies. Opo, so thank you so much pala sa mga nag-order. Alam nyo, mas marami akong order Visayas, Mindanao. More on Mindanao. So, ang ginagawa ko, pagdating sa mga ganito, bubble wrap, hindi ko tinitipid pagdating sa Mindanao. Alam ko napakalayo kasi pag may isa lang na, ano, na, syempre nag-complain, di ba? Mas malaki yung mawawala sa akin kaysa pag tinipid ko pa sila dito sa mga packaging sa bubble wrap. So, yun ang inaano ko ngayon. At pagpasensya nyo na rin ako, no? Kasi may mga nag-complain ng mga ka-super ko na yung iba, kulang yung item. So, ngayon ko na-understand na talaga naman walang perfect na onlineseller. Kasi ako nung buyer pa lang ako, may naka-experience ako, may kulang, may nababasag, mga ganon. So, kasi after naman itong pagpack natin, naayos natin pagpack, hindi na natin alam yung mangyayari pagdating dun sa mga shipper, dun sa mga logistic, di ba? Kung hagis lang sila ng hagis na yan, gano'n. Pero I see to it ngayon na ipapak natin ng maayos para dumating sa inyo din ng maayos yung item. So, wala namang problema sa akin. Mag-message lang kayo sa akin kung may problema sa items. Auto-refund ko agad yan, no? Basta pakitaan nyo ako, halimbawa, nabasag ito, yung aking ka-super nag-complain, ang lotion, natapon yung isa. So, dapat pala tinipan ko muna siya. So, nali-lesson learn ko rin bawat mga palpak na nangyayari <laughs> sa pag-uumpisa natin sa ating negosyo. So, kailangan yan. Accept natin yan na talagang matututo tayo dito sa ating pagninegosyo, no? Ma-lesson learn natin yung mga bagay-bagay na kailangan. Pagdating sa mga lotion, sa mga liquid, kailangan naka-double tape pa, mga ganun. O, diba? Nakakaloka talaga. O, so, thank you. Nagme-message sila sa akin. Hindi agad sila <laughs> nag-post online. Ay, ganyan, ganyan yung aking. So, at saka thankful din ako dahil yung aking mga buyer dito ay talagang viewers, followers natin. Alam din nila na legit tayo, legit tayong distributor. At syempre, hindi naman tayo papasok sa hindi legit, di ba? Kasi ang gusto natin dito sa negosyo natin, repeat business. Hindi naman to one transaction lang, di ba? Gusto natin repeat business kasi patuloy tayo nagnenegosyo. So, kung one transaction lang, okay, padala ka ng hindi maganda, fake, ganyan. So, paano pa uulit silang bibili sa atin? So, tayo negosyante, ang gusto natin, repeat business. Opo. So, negosyo tips na rin to para sa mga nag-uumpisa magnegosyo. Kung magdagdag ng negosyo, ito ang sinasabi ko sa inyo, pag sa umpisa talaga ng negosyo, wag muna tayong magbibilang ng kita. Tanim lang tayo ng tanim, ano lang tayo, grind, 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 saka na natin anihin yung mga kinikita natin. Okay, Doki? So, yun lang. Thank you for watching. Check out na sa aking Shopee Shop. Meron tayong mga Luxeslim product, mga kape macchiato and juices. Ayan, may mga juices natin at yung Rosmar product natin ng sabon, halagang 299 lang, 10 pieces na ang puhunan mo 29 isa, ang benta mo 50, mayroon ka na agad tubo na 21. Kaya naman pinapapak talaga to ng aking mga ka-super kasari sa Visayas, Mindanao. Mayroon din tayong pabango dyan. At ngayon mayroon na rin akong tinitindang gummy. May naka-upload akong gummies doon na 2.5 kilo. Huwag muna kayo mag-request ng repack-repack kasi nga busy ang madam nyo. Nag-iisa lang ang madam. Isa lang ang sexy body ni madam. At ito pa pala, additional ko na lang, no? Sa pag-umpisa ng negosyo, dapat talaga hands-on ka. Kasi doon mo makikita kung ano ba yung kailangan mong i-improve. Kasi may nagtatanong, "Madam, kailangan mo na yan dyan ng magpapa, kailangan mo na ng tao." So ngayon muna, dahil nandun pa lang tayo sa ano eh, sa starting point eh, parang trial and error. So tayo muna. Kasi ang kita nga dito, hindi naman ganun kalakihan. Kung maglagay agad tayo ng tao, so yung kita napunta agad, hindi pa nga tayo nakakatapos sa ating mga expenses dito sa mga materials na ginagamit natin. So dapat tayo munang negosyante ang hands-on sa ating inuumpisahang negosyo. Okay, Duki? Okay, so bye for now. See you later. Magluluto naman ako. Bye-bye!